Kanina mga idol, ang dinaanan natin ay damuhan. So ngayon balik naman tayo dito sa tubig. Okay. Medyo malabo nga lang. Dahil yan sa ulan. <laughs> Nag-uulan po kasi. Ayan. Ayun yung saging, oh, dami. Pananim na saging sa bundok. Ang taas. So, nakapanik na kami dito dati ni misis ko. Yan yung portion na yan. Nakagawi na kami dyan. Bilib ka dito sa mga aso dahil nung pumunta kami dito, may aso din na kusang tumawid sa ilog. Ayan o, dalawa o. Naghahanap ng matawiran yan eh. Ah, gusto nila dito. Ano, pumanik. Mga aso. Yan. Tayo din maghahanap tayo ng matawiran. Papunta sa kabila. Dahil malapit-lapit na tayo sa dam. New Wawa Dam. Ang daming isda oh. Lo, tilapia. Uy. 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 Dito kayo, dito. <laughs> Dam, tilapia. Mambulabog yan, tilapia mga idol. Saan na kayo? Ha? Saan? Kayo? Saan kayo? Maliliit. Ang bilis manakbo eh. Walang malang naligaw na malaking tilapia. Para ano? Para hulihin natin. Pakita ko sa inyo. <laughs> Di ba? Ha? Ha? So tatawid naman tayo dito ngayon. Pupunta tayo sa kabilang side. Pupunta sa kabilang side. Tawid tayo, tatawid. Tatawid tayo mga idol.
<laughs> Kaya mababa lang to. Ayun. Mababa lang. Ha? Kaya? <laughs> Ay. Diyan lang po, sisilip lang sa taas. Maglakad-lakad lang. Pero kung doon tayo dumaan sa kabila, pag ganun. So hindi tayo tatawid. Pangalawang ano natin to, tawid. Diba? Pangalawang tawid. <laughs> Ha? Ah, dito, mababa. Aray. <laughs> Ah. Ayan kasi. So malapit-lapit na tayo makatawid. Ah. Hilamusan na natin yung mukha natin. <laughs> Yeah. So yun, nakatawid din tayo. <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs> So hanggang dito lang mga idol. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. Ayan. Bye bye.